Hi guys! Welcome to my vlog. For today's video guys, i-vlog nako dere ang story time about sa akong inahan. Karon pa ko na kuan, lakas loob ba. Kay karon karon pa ang maghisgot-hisgot ko sa iya nga dili ko mag-emosyonal. Sa kuan man gud guys, ang akong inahan is namatay adtong January 18 karong tuiga. So magtulo pa lang siya ka bulan. Story time lang guys. Ang akong inahan nagpuyo sila pa, although parehas kami naa sa Surigao del Sur, pero layo-layo, medyo layo-layo ko. 5 hours road travel. Samtang sa dihang naglubog siya kay bedridden siya guys, mga kuan, usa ka bulan. Usa ka bulan siya nga galubog lang gyud siya sa banig. Wala na gyud, di na siya makabangon. Ang sakit man matuod sa akong inahan is kuan, liver enlarged. Matod pa nadala man ako siya sa espesyalista dito, sa espesyalista sa kuan gyud sa syudad nako siya gidala. Nadala nako siya espesyalista nga doktor. Matud pa sa doktor, lisod na bawion, labi na kay ang iyang edad is 74 na. So magpaabot na lang gyud. So nahitabo gyud. Pag uli namo is na bedridden na gyud siya. Wa na gyud siya, di na gyud siya hinuon kabangon. And then sa dihang namatay na gyud siya, didto na ako na feel na ay, pagkalisod ba di ay. Kay syempre ako gud ang financial provider nila. So sa sinugdanan pa lamang, sa nasakit pa siya, ako na daan na nagfinance. Pag abot sa iyang dihang namatay na pod siya, pastilan ba di ay. Daghan man di ay pa di ay gastuhonon. Daghan pa man di ay mga bayronon, daghan pa'y dapat himuon. So naglisod na, medyo naglisod-lisod gamay, no. Pero pinaagi sa tabang sa dili mga paryente, gikan sa mga kaila, mga kahigalahan, pero sa tinuoray lang wala may paryente nga nakatabang gyud, as in. Ang dako gyud tabang ang amo lang mga kahigalahan, mga friends, mga family friends. Ana ra gyud ang nakahatag og tabang usa ning gaan-gaan ang akong kuan. Nakuha-kuhaan ang akong gipas-an nga suliranin nga pinansyal. Kay naa may tawo nga nakatabang. So sa tinuoray lang ning Lakaw ang akong inahan ngadto sa laing kalibutan. Wa siya'y paryente nga ning uban sa iha paghatod. O wala gyud siya paryente as in. Kun dili mga kuan ra gyud niya, mga kaigsuon sa pagtuo, mga karelihiyon or mga silingan, mga kahigalahan, mao ra gyud kami ra gyud ang naa didto ah. So kay naa siya mga parente, mga kuan man, lagyo man. So walang wala pod, wala si mao nga wala makatambong sa iyahang paghatod namo dito sa iyahang bag-ong puloy-anan. Karon pa ni nako mai-vlog kay karon pa ang dili ko mag-emosyonal pag mahisgutan nako ang iyahang kahimtang. As i-apil matuod nako diri pag-edit ang picture sa lungon ng ako inahan. Kani nga picture akong na i-apil diri ah, igo ra pa, igo pa gyud ni sa pag-abot pa, pagtungtong. Sa tinuoray lang, guys, igo pa gyud ni pagkasaka dito sulod sa ilahang panimalay. Sa tinuoray lang, guys, no, wala na ako ni gitan-aw. Hangtod na lang nga gihatod namo siya didto sa iyahang, gisulod namo siya sa iyahang pansyon. Wala gyud nako siya gitan-aw nga naa siya diha nakahigda sa lungon. Sakit sa buot manggod, guys, nga tan-aw nako mosamot og kasakit sa buot nga naa na siya diha naghigda. Wala pa ni mga plastar plastar, wala pa gyud, wala pa as in, wala pay mga decorate decorate o unsa pay gipamutang diha ah. Sa dihang naa nay gipambutang, wala na hinuon pud nakakuha picture kay wala na nakahuna-huna og pa picture. Sa pag-abot pud nako didto ah, kay ulahi man kong nakaabot, naa na nakaplastar na tanan, naa nay mga decoration, naa nay mga bulak, naa nay tanan, naa nay mga kuan, mga kortina, pero wala na pud hinuon gyud ko nakapa-picture. Kay na wala gyud ko ni duol didto, ambot na lang. So kani nga picture nakasave ko ani kay sa wala pa ko nakaabot didto ah, gisend dayon ni sa akong igsuon. Mao ni nga naa ko'y kaisa-isang picture sa iya ha. Kani nga lungon, guys, is pinakabaratuhon gyud ni nga lungon. Pero 31 gihapon ang kantidad. Mao na nga dili di ay sayo, no. Dili di ay sayon bisag namatayan na ta, mugasto man gyud gihapon di ay imbis kay patay na unta, no. Pero mugasto man gihapon di ay og limpak-limpak. Limpak-limpak na kwarta. Ug mao ra to, guys, ang akong vlog. Salamat sa pagtan-aw. Bye-bye.